Po. Lucky. Uy. Lucky. Uy, tingin na sa akin. Oh, tingnan mo, may luha ka na naman. Lucky. Ano? Huwag na mag-tiger look yan. Halika na. Ay, iniwan na si Mami, oh. Dali na. Uy. Hindi naman kami mamimigay, eh. Saglit lang naman kami. Lucky ko. Lucky. Dali na, shake hands kung payag. Shake hands. Ay, shake hands na kung payag na. Ayaw makipag-shake hands ngayon ng baby ko. Dali na. Payag ka, ah. Ah, shake hands na kung papayag kami. Aalis lang kami. Shake hands na. Ay, thank you. Payag na ang baby ko. I love you. Payag naman pala ang baby ko. I love you, baby ko. Nung bait-bait naman kahit hindi niya ako tinitignan. Love mo pa si Mami? Love mo si Mami? Ha? Love mo si Mami? Yes. Ay, isang kamay nga kung love si Mami. Uy, love niya si Mami. Very good naman talaga. Very good. I love you, baby ko. Payag pala siya eh. Papakabait na lang siya eh, na.